Bumisita rin si Pangulo Aquino sa mga binaha sa Rodriguez at Cainta, Rizal. May isa pong babae nakasagutan ng mga pulis at dinampot pero agad din siyang pinakawalan. Nagawa raw marahil yun ng babae sa sobrang depresyon makakuha ng relief goods. James Cesante, ikwento mo!
Kasama ng Pangulo si DPWH Secretary Rogelio Singson sa kanyang pag-iikot sa Rodriguez at Cainta sa Rizal. Nag-aerial inspection daw sila sa mga lugar na nasalanta ng baha. At sa susunod na linggo, ipepresenta ng DPWH ang plano nila kontra pagbaha.
Titirhan mo tabi ng ilog, ang distansya mo 1 metro doon sa ilog, tapos magtataka ka, pag malakas ang ulan, bakit nababaha sa inyo? Medyo may mali ho siguro doon. Yeah? Kailangan ho, wag na tayong maglalagay sa sarili natin sa panganib.
Sa Barangay Kasiglahan, mahigit 2,000 pamilya ang binaha.
Ay awa ng Diyos, wala pa po na iaayos. Kumbaga, nagpe-prepare pa rin ulit para magkaroon po ulit ng kagamitan.
Hindi, ganito po. Sumama na lang po muna kayo. Pag-usapan po natin, ha?
Bago dumating ang Pangulo, pinusasan ng mga pulis ang isang babae na nanggugulo raw at gustong sumingit sa pila.
May instruction po sa amin, pag hindi makuha po sa magandang pakiusapan na huwag silang manggugulo, ay bibit-bitin namin po silang palabas para hindi mas lalo mag-create ng kaguluhan.
Cover na lang po natin dito muna.
Agad ding pinakawala ng babae. Bumisita rin ang Pangulo sa pag-repack ng relief goods sa National Resource Center ng DSWD. May mahigit 500 volunteers doon. Tulad sa mga nakaraang pag-ikot ng Pangulo, kasama niya sina TESDA Director General Joel Villanueva at Aurora Representative Sonny Angara na napapabalitaang tatakbo sa ilalim ng Liberal Party Senatorial Slate sa 2013. Jam Sisante, nakatutok, 24 oras.